Hindi magiging masaya ang salubong sa Pasko ng tatlong lalaki matapos silang makulong dahil sa pagnanakaw. Ang isa sa kanila, naghamon pa sa presinto na babatak daw siya on the spot. Magbabalita si Hannibal Talete.
Kuha sa C C T V nang biglang umapir ang dalawang lalaking mula sa Kisame ng sarado pang convenience store sa Novaliches, Quezon City. Diretso sila sa kahera at mga paninda at mabilis iyong nilimas. Ang isa, hindi pa nakontento, sinubukan ding buksan ang vault pero naudlot ang pagnanakaw nang biglang magdatingan ng mga pulis. Napanood pala kasi ng may-ari sa C C T V na nilolooban na sila.
Para ma-verify natin, uh, inakyat natin sa bubong and doon natin nakita na meron uh, butas. Katibayan na ginamitan ng uh, lagaring bakal.
Nakuha sa mga sospek na sina Renato Tugado at Carlo Tapang ang mga pakete ng sigarilyo at mga pabango, pati na rin yung mga ginamit nila sa panloloob. Napag-alaman na si Tugado, dati na palang nakulong sa kasong robbery extortion at alarm scandal.
Wala po, inakyat lang po namin. Para po magkapera sa Pasko.
Habang may standing arrest warrant pala si Tapang dahil sa kasong theft sa Catanduanes.
Opo, sir. Po, dala po namin yung twenty-nine po.
Sa kulungan na magpapasko ang mga suspect na maharap sa reklamong robbery. Ganyan din ang kapalaran ngayong Pasko ng singkwenta anyos na lalaking ito matapos maaktuhang binabaklas ang solar light sa kalsada ng Fort Bonifacio sa Taguig.
Nagkakandak po kami ng ah, patrolling sa area. Nakita po namin siya, tinitik-tik niya yung ah, thread light natin doon sa kalsada.
Palusot ng suspect na kinilalang si Rene Huakis alias Kalbo na isa pang umanong manghihilot. May tinitingnan lang siya sa solar light. Pero nang imbitahan sa presinto ang Huakis, may iba pang nadiskubre ang mga pulis.
Chinek namin yung bag niya. Ah, nakita po namin yung iba't ibang I D na pinapakita niya, which is hindi naman sa kanya. Nakita po namin yung wallet na may lamang uh, pinaghihinalaang uh, shabu.
Inamin ng suspect na kanyang droga pero hindi rin siya masyadong makausap ng matino ng mga pulis. Naghamon pa nga na magsashabu sa loob ng police station.
Aminin ko, hulihin mo na lang iba bago ako. Binili ko yon kanina kasi naghilot ako, yun ang doon nang galing. Huwag nyo na ano kasi mahirap. Pero kung gusto nyo, samahan ko kayo ngayon. Huwag nyo akong ituro nyo nagnakaw ng mga ano-ano niyan. Mapapaya kayo. Ay kung may shabu ngayon, magsashabu ako dito, huwag nyo ako pagalitan.
Dahil dyan, mahaharap ang suspect sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at illegal possession of deadly weapon. Ako si Hannibal Talete para sa one P H.